There are six ambitions or mga pangarap ng isang Pilipino. First of all, gusto na natin magkaroon ng house and lot. Bakit natin gusto magkaroon ng house and lot? It is the place where we build our family kasi. Pangalawa is gusto natin magkaroon ng sasakyan. We want to transport ourselves in a more convenient way from one place to another compared to commuting. Pangatlo, travel the world. Kung dito sa Pilipinas, baka gusto mo pumunta ng Baguio, Boracay, Palawan. Sa international naman, baka gusto mo pumunta ng US, Japan, Canada, Singapore, Hong Kong. Pang-apat, financial freedom. Wala tayong problema pagdating sa pera. Kung ano yung mga gusto mong bilhin, makaya mo siyang bilhin. Hindi yung tipong living paycheck to paycheck, baon tayo sa utang. Panglima naman is time freedom. Useless na marami kang pera pero wala ka namang oras. Hindi mo ma-enjoy yung pera. Number six is we also want to have a happy life. Meron namang iba, merong bahay, may sasakyan, nakatravel ng world, financial free, and time freedom, pero hindi naman masaya yung buhay nila. Maraming mga problems, maraming away sa family. Itong mga pangarap natin ay may kamahalan talaga siya. Sad to say, yung ginagawa kasi ng karamihan ay since alam nila na mahal yung kanilang ambisyon at yung kinikita nilang pera ay maliit lang, what they do, pinapaliit nila yung mga pangarap nila in order to fit yung income nila. In the short term, it's understandable. However, we need to find ways kasi na paano palaguin yung pera natin para makamit natin yung mga pangarap din natin.